Gaduwa kog ungad-ungad sa akong misis. Apan month after, naapil ang akong hubag nga ugangan og kabuntis.
Ah?
Makaingon na lang kog hastang malasa. Naunsa naman ni? Unsaon ko man ni? Tawgan na lang ko sa pangalang Ralph, D J Sam. trenta'y tres anyos na ko ug usa ka engineer. Minyo na pud ko ug duna na ko'y asawa nga tawgon na lang nato sa pangalang Lori. twenty-two anyos pa siya, D J Sam, ug usa ka call center agent dinhi lang sa Mindanao. Tulo na may katuig nga kasal sa akong misis, D J Sam. Sa karon, duha ka buwan na pod nga buntis ang akong asawa. Kaipo namo, D J Sam, ang mama ni Lori, ang akong ugangan. Nagpangidaron pa siya kwarenta y uno anyos. Single pa pud siya. Nabuntisan ang mama ni Lori o ang akong ugangan dihang nag-edad pa daw siya labing-otso. Nadisgrasya ang gidrivean nga motor sa iyahang bana. In love daw kaayo si Mama Telma sa amahan ni Lori, D J Sam. Maunang wa na gyud siya nagminyo og nag-focus na lang siya sa iyang anak nga si Lori. Malipayon ang among kaminyoon ni Lori, D J Sam. Boto ang iyang inahan nako ug gitrato pod ko isip tinuod nga anak sa akong ugangan. Samtang gatrabaho mi ni Lori, siya ang nagaasikaso tanan sa mga gimbuhaton sa baay. Pag uli namo gikan sa trabaho, igo na lang mi mangaon. Limpyo na sab og nakaplantsa na ang among mga sinina. As in, mura jud mig mga prinsesa og prinsipe sa akong asawa nga si Lori. Usa ka hapon ni ana, D J Sam. Gikan ko sa trabaho. Nakita nako nga nagluto si Lori sa kusina. Nagtalikod. Way tingog-tingog og focus kaayo siya sa iyahang giluto. Mao tong giduol nako siya og gipakuratan. Gihapak nako ang iyahang sampot, D J Sam. Apan nakuyawan ko, dihang paglingi niya, ang ako dayng ugangan. Di diay si Lori, D J Sam. Grabe ang kakulba nga akong gibati, D J Sam. Nangayo kog sorry sa akong ugangan og ni-smile ra pud siya. Then, iya akong gipakaon. Taod-taod pod miabot na si Lori gikan sa likod sa amoang bay ug nagdungan na lang mig pangaon.
Kabalo mo, D J Sam, permi jud nako maalaan ang mama ni Lori nga akong asawa. Kay unsaon, parehas man og buhok. Maumao ra pud ang kurba sa lawas. Ug ang naong murag kambal, kay liwat man jud kaayo si Lori sa iyahang inahan. Hubag ug bata pagyud sa iyang edad ang akong ugangan, D J Sam. Matag higayon nga maalaan nako siya nga akong asawa, maulaw gyud kaayo ko. Usa ka gabi ni ana. Gabi na kaayo kong nakauli nga anaa na siguro sa mga alas onse na. Birthday man gud sa akong kauban, D J Sam, ug naghagad silag inom. Medyo tsuli ko pag-abot nako sa bahay, D J Sam. Pagsulod nako, wala na gilak, maong nisulod na lang ko diretso. Nakita nako nga siga pa ang suga sa sala, D J Sam. Pero naa pod si Lori. Gahigda-higda sa sofa sa sala. Nagtalikod siya. Kaybaw na ka, pagka nakainom gani ko og dugay kong makauli, manluod dayon na ang akong asawa, D J Sam. Ug suyuon jud nako na siyag taman. Ug maulian lang na kung matamna na nako sa akong muhon. Dili pa ko sure nga tulog na si mama sa iyahang kwarto. Maong gipalong nako ang suga aron dili siya makabantay. Giduol nako si Lori, D J Sam. Diretso nako siyang gihubuan o giungad na kog taman. As usual, magsipa-sipa dyan na siya. Mag-resist kunuhay. Kay lagi nanluod man sa ako ah. Pero gipaspasan pa nakog unga, D J Sam. Aron dili na gyud siya makaangal. Wa na nako baliha pa nga. Paminaw gani nako, baho-baho pang anso. Basta kay ang ako alang, maulian siya. Ug nahuyang ra gyud kadugayan ang akong asawa, D J Sam. Ug gipasagdan na lang ko niya sa ako ang gibuhat sa iyaha. Human ako siya gibigyan, nakatug na ko. Ug buntag na dihang nakamata ko, D J Sam. Pagbata nako alas siyete na sa buntag. Ug naa gihapon ko sa among sala. Nakamata ko sa kasaba sa tricycle nga niabot sa among tugkaran, D J Sam. Gilili nako. Ug nakurat ko diyang nakita nako nga minaog sa tricycle si Lori ug naka-I D pa. Gisugat nako siya og mihalok ko. Nalangay daw siya kay dugay daw kaayo ang jeep. Nihapit na lang po daw siya palit og sudan. Nangutana siya nako, D J Sam, kung namahaw na ba daw ko. Apan wa ko katubag kay ingon sa natulala ko. Nagyaw-yaw siya kay wa daw ko mi-reply gabi eh. Nagchat daw siya nga mulahos na lang siya graveyard. Gihuna-huna nako, D J Sam. Kung graveyard siya, then kinsa man tong gikurambos nako og giungad og taman gabi eh. Si Mama?
Pagkabalo nako, D J Sam, mura kog mahilis. Unta mahimo na lang kong hotdog sa ref sa kaulaw. Pero gibaliwala na lang nako ang tanan. Acting na lang nga wa ko masayod sa panghitabo kay hubog lagi ko. After one month, D J Sam, gisorpresa ko ni Lori. Sa wakas, positive na jud. Magkaanak na gyud ming duha. Gi-share pod namo ang good news sa iyahang mama, D J Sam, ug malipayon kaayo akong ugangan kay magkaapo na siya. Apan pagkaugma, saktong bag-o ko miabot gikan sa akong trabahoan. Giistorya ko sa akong ugangan. Ug giingnan ko niya nga sama kang Lori. Buntis pod siya ug ako ang amahan. Pagkadungog nako, D J Sam, nakapangutana pa kog sigurado ba gyud siya? Apan gisiguro niya nga ako gyud ang amahan kay way laing mitira niya, ako ra daw. Kay wa man pud siya'y karelasyon. Pirmi ra pud siyang naa sa bay, D J Sam. Basta lagi, nakaingon jud ko, putya kels ning kinabuhi ah. Naunsa naman ni karon? Sure na ba jud ang panahon ani? D J Sam, mihilak ang akong ugangan. Ug wa pud siya kahibaw kung unsay buhaton. Sa ngadto-ngadto masayran ra gihapon ni Lori ang tanan. Ako po, D J Sam, wa ko kabaw kung unsaon ako pag-handle nga sitwasyon. Sa dili madugay, mudako na jud ang tiyan sa akong ugangan ug magdungan pa jud silang duha. Maunang mga followers ni D J Sam. Pwede ba mangayo ko sa inyo ha mga tambag kung unsaon nako ni? Basahon ko na tanan sa comment section. Muhangyo lang pud ko nga itago ang akong identidad, D J Sam, kay maulaw ko sa akong mga kaila. Imong follower, Ralph.